Patay ka, may tugtog.
Saan tayo?
Vespa!
Yun, oh. Dito na kami sa booth ng Vespa. Siyempre, ikutin natin to. Napakaganda ng mga Vespa, oh. Ito yung GT, ma. GT, GTS o GT. Ito mga sabibi, oh. Vespa. Napakagwapo.
Mo, ang liit ng upuan.
Kasya ka dyan. Ang laki-laki niyan eh. Dito ka upo, oh.
Sige nga, umupo ka nga.
Ha? Kasya tayo niyan.
Wala na akong upuan sa likod.
Pero laki-laki, oh. Ayan, oh.
Please try mo umupo, dali.
Ay, nako. Sarap mangarap.
Isa pa, isa pa, ma.
Ha?
Sakay ka pa. Kaso, sa Vespa, mga Chabibi, kailangan magpa-reserve muna kayo. Kasi pila bago kayo makakuha ng isang Vespa.
Oo. Unit, oo. Ito, Sprint. 150. Ganda, oh.
Ang ganda nito.
Iba talaga Vespa, ma.
Ang ganda ng kulay nito.
Oo, ganda. Ganda ng pagkaka-green niya.
Gusto ko to.
Green na parang beige ba yun? Oo.
Oo, ang ganda ng color niya.
Ganda. Ganda, maganda yung kulay niyan.
Ano to?
Vespa, ano, Sprint 150.
Ah, 150 pa din.
Ito, ano, Primavera. Bilog ang ilaw.
Ah, okay.
Magkano yun, boss? Magkano yung ganyan?
Nasa ano to? 210 yata to.
Magkano ito? Ang tawag ba dyan?
200, sorry. Ito sir, para army green.
Ah, Army Green.
Opo.
Sprint yan, di ba?
Yes po.
Yan.
Kaya oh.
220. Ganda nga.
Pero sir, register kayo doon sir para may makuha kayo mga perks sir.
Ah, okay. Sige, thank you, thank you.
Primavera, ano to?
Sprint.
Print?
Ah.
S.
Hindi ko alam kung S to eh. Oh, S ata to, ma.
Ganda. Army green pala siya. Kaya pala maganda.
Ito, ano, 125 ata. S125.
Oh, maliit. Tsaka yung...
Oo. Ang ganda nun, no?
Oh, ganda talaga nun. Ito, sprint.
Paano ba ito buksan?
Okay.
Ito yung isang kulay dati na ano, no?
Lo, Todi. Oo. Pero yun yung magandang bago.
Oo, yung magandang kulay nun. Ito mga chabibi yung, ano tawag dito, ma? Si Gorny ba yun? Gorny? Gorny?
Ito yung 300cc.
Gorny? Gorny ba yan?
Hindi, GTV?
Hindi, Gorny alam ko eh. Kasi ilaw niya nandito eh, oh.
Ha? GTV.
Ah, okay, oh, GTV. Oh, ito, ano pala ito ng Channel 7?
<laughs>
GTV. Ito, Vespa GTV. Oh my God.
425,000 siya.
Walang-wala yan kay, ano, kay Mr. Watermax. Si Alfred Watermax. Okay, mga chabibi. Tapos na kami sa booth ng Vespa. Lilipat na tayo saan?
Tingnan natin. Hindi ko pa alam. <laughs>
Okay.